The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Headlines.
Tatlong barkong pandigma ng China, kabrigada, nakapasok na sa territorial waters ng Pilipinas.
Ang PNP naman pinag-aaralan na ang mga legal remedies upang matukoy ang nasa likod ng pagpapakalat ng splice video kaugnay sa PNP exemption sa drug test.
Headlines.
Samantala, social media personalities na no-show sa pagdinig ng House sa Tri-Committee hinggil po sa fake news, ipina-show cause order. Dating PCO Secretary, nais pag-aralan na ipadisbar.
Pangulong Marcos nagtalaga ng bagong PhilHealth President at CEO.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na Martes, ika-4 sa buwan ng Pebrero ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, binantayang mabuti ng Philippine Coast Guard vessel kasama ang BRP Cabra, ang Chinese Coast Guard vessels na number 3001 at 3104 hanggang sa tuluyan ang mga itong makalabas ng Philippine Exclusive Economic Zone.
Sa operasyong ito, hindi nagpatinag ang barko ng Pilipinas at nag-radio challenge pa ito sa China. Patuloy pong iginigiit ng PCG vessel ang kawalan ng legal authority ng dayuhang barko sa pagpapatrol sa lugar alinsunod na rin sa Philippine Maritime Zones Act, United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS at 2016 Arbitral Award. Samantala, kaninang alas 7 ng umaga, batay pa sa Dark Vessel Detection Data, namataan ng naturang Chinese Coast Guard vessel 61 nautical miles at 81 nautical miles ang layo nito mula sa Guangdong Province po naman ng China. At sa huli, muling tiniyak ng Philippine Coast Guard ang commitment nito sa pagpapanatili ng karapatan ng Pilipinas sa pinag-agawang katubigan at pagprotekta sa national interest dyan sa West Philippine Sea.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, ang PNP pinag-aaralan na ang mga legal remedies upang matukoy ang mga nasa likod ng pagpapakalat ng splice video kaugnay sa PNP exemption sa drug test. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Deliberate o sinadya ayon sa Philippine National Police ang ginawang pag-splice sa video ng panayam kay Civil Security Group spokesperson Lieutenant Colonel Eudisan Gultiano kaugnay sa exemption ng mga aktibong tauhan ng PNP at AFP sa drug test para sa renewal ng license to own and possess firearms at firearm registration. Iginiit ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na hindi totoo na wala ng drug test sa mga uniformed personnel. Regular anyang sumasailalim sa annual drug test ang mga pulis at sundalo bukod pa sa neuropsychiatric at drug test tuwing may training o promotion. Nilinaw rin niya na ang exemption ay limitado lamang sa renewal ng LTOPF at FR dahil sanay na umano ang mga pulis at sundalo sa paghawak ng baril. Ayon sa opisyal, pinag-aaralan na ng PNP ang mga legal na hakbang upang matukoy kung sino ang nasa likod na nagpakalat ng maling impormasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga social media personalities na no-show sa pagdinig ng House Tri-Committee ukol ho sa fake news, ipina-show cause order na. Ang dating PCO Secretary naman nais pag-aralang ipadisbar. Mula Kongreso, mga kabrigada, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlo lang sa mahigit 40 social media personalities na inimbitahan ng dumalo sa unang pagdinig ng Tri-Committee dito sa Kamara ukol sa issue ng fake news at disinformation. Nagpadala ng excuse letters ang mga ipinatawag na resource persons, kabilang na ang dating press secretary ni Pangulong Bongbong Marcos na si Attorney Trixie Cruz Angeles. Sa liham ni Angeles, ipinaliwanag nito ang hindi pagdalo dahil kinukwestiyon niya ang legalidad ng investigasyon ng TRICOM at paglabag umano ito sa freedom of speech. Bunsod nito ay nagmosyon si Representative Joseph Stephen Paduano na pag-aralan ng legal department ng Kamara ang posibilidad na maghain ng disbarment case laban kay Angeles. Karamihan din sa social media personalities na no-show sa pagdinig ay naniniwalang pagkitil sa freedom of speech ang layunin. Kaya naman nagpasya ang TRICOM na mag-issue ng show cause orders laban sa social media personalities na tumangging humarap. Samantala, binigyang diin ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na siyang nagsulong ng investigasyon na hindi intensyon ng TRICOM na tapakan ng karapatan ng sinuman sa malayang pagpapahayag. Punto ni Barbers, nais lamang nila na magkaroon ng regulatory framework o policy at disiplina sa paggamit ng social media platforms gaya ng ipinatutupad sa traditional media. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, nagtalaga na ng bagong PhilHealth President at CEO. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang US-trained orthopedic surgeon ang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bagong President and CEO ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ito ay sa katauhan ni Dr. Edwin Mercado na meron ring 35 taong karanasan sa hospital management. Pinalitan ni Mercado bilang President and CEO si Emmanuel Ledesma. Bago ang pagkakatalaga sa kanya, nagsilbi itong Vice Chairman ng Mercado General Hospital at QualiMed Health Network. Nagtapos si Mercado ng Doctor of Medicine sa University of the Philippines. May Master sa Global Health Delivery mula sa Harvard Medical School at may Executive Masters in Healthcare Administration mula naman sa University of North Carolina sa USA. Naging bahagi rin siya ng mga public health programs ng Department of Health at Zuellig Family Foundation para sa pagpapabuti ng health services sa mga probinsya. Isa rin itong propesor sa Ateneo at UP College of Public Health. Samantala, agad na ring nanumpa si Mercado sa harap ni Pangulong Marcos kaninang umaga. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, dagdag pang mga balita. Pinangunahan ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 National Tax Campaign Kick-Off ng Bureau of Internal Revenue na gagawin mamaya alas 3 ng hapon sa Pasay City. Ang National Tax Campaign Kick-Off ay isang importanteng kaganapan sa annual calendar ng BIR na nagsisilbing opisyal na pagsisimula ng mga aktibidad ng ahensya upang hikayatin ang mga taxpayer na voluntaryong sumunod na lamang sa pagbabayad ng buwis. Sa temang Buwis na Tapat, Tagumpay Nating Lahat, layunin po ng kampanya na palakasin ang suporta ng publiko sa tamang pagbabayad ng buwis bilang bahagi po naman ng economic recovery at development ng bansa. Kasabay ng naturang launching, pinagtibay pa ng BIR ang ugnayan nito sa iba't ibang sektor upang matiyak na ang bawat pisong makokolekta ay direktang mapapakinabangan sa pagpapatibay ng pambansang kaunlaran.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito namang nakakaalarmang pagtaas ng kaso ng online sexual abuse sa Pilipinas, paiimbestigahan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Paiimbestigahan na rin sa Senado ang tungkol sa pagtaas ng kaso ng online sexual abuse at exploitation sa mga bata sa Pilipinas. Pero maliban pa nga rito, pag-uusapan din sa ikakasang pagdinig ang paglipanan ng criminal networks nito sa pamamagitan nga ng paggamit ng ilang chat platforms o di kaya electronic wallets para isagawa ito. Ayon sa isang pag-aaral, lumalabas na libong menor de edad na Pilipino na ang nabibiktima rito, kung saan nasa mahigit 100 private channels na ginagamit sa mga illicit digital content ang natuklasan. Samantala, ang investigasyon dito ay pangungunahan naman ng komite ni Senadora Risa Hontiveros na siyang naghahain din ng nasabing resolusyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, suportado ho ng grupong Sinag ang pagkakaroon ng food security emergency sa bansa. Ito'y matapos aprubahan ng Department of Agriculture ang pagdedeklara upang tugunan ang patuloy hong pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin tulad na lamang ng bigas at karne. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, sinabi nito na isang hakbang ito para maprotektahan ang mga consumers at tiyakin ang sapat na supply ng pagkain sa bansa.
Kaya we welcome po itong development na kahit pa paano ay makinabang naman ang consumer sa mga murang imported na bigas na dumarating sa ating bansa.
Pinuri naman ni Cainglet, mga kabrigada, ang hakbang ng pamahalaan na nananawagan din ng mas maigting pang suporta sa local production ng bigas at iba pang mga agricultural products upang matiyak ang pangmatagalang food security. Inaasahan din ng grupo na sa pamamagitan ng deklarasyong ito, mapapalakas pa ang pagsusumikap ng pamahalaan at ng sektor ng agrikultura laban sa mga hamon ng pagtaas ng presyo nito.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, ang Department of Agriculture naman naniniwala na sa pamilihan na nangyayari ang profiteering sa bigas. Ito ba ng mga intensyon ng pagdeklara ng Food Security Agency o emergency ng pamahalaan? Mababatid, mga kabrigada, na kahapon ay formal lang idineklara ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang Food Security Emergency sa bigas. Sa isang pahayag, sinabi ni Laurel na sa lahat ng warehouse ng NFA ay puno ng bigas at palay. Kung hindi anya mailalabas ito, hindi sila makabibili sa paparating na harvest season. Samantala, binigyang diin din ni Laurel na wala sila nakikitang malaki o large-scale cartel ngayon sa mga pamilihan. Batay din anya sa kanilang mga monitoring, sa mismong palengke na nangyayari ang profiteering.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang DOT naman nagdagdag ng Korean Language Support sa Tourist Assistance Center. Yan ang report ni Brigada Katrina Honson. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdagdag ang Department of Tourism ng Korean-speaking agents sa kanilang Tourist Assistance Call Center. Ito ay matapos ang naitala noong 2024 kung saan 1.5 milyong Koreano ang dumating sa bansa. Sila rin umano ang pinakamalaking merkado sa turismo ng Pilipinas. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, layunin ng hakbang na ito na higit pang mapabuti ang karanasan ng mga Koreano. Samantala, magsisimula ang nasabing operasyon ngayong Pebrero mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Plano din umano ng DOT na magdagdag pa ng mga wika tulad ng Mandarin upang mapaglingkuran ng mas maraming banyagang turista sa hinaharap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, naipasa na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Senate Bill 2838 o Magna Carta for Barangay Health Workers kahapon. Ang panukalang batas na ito, mga kabrigada, ay naglalayong magbigay ng buwanang honorarium, transport allowance, hazard pay, insurance at iba pang benepisyo para sa mga BHWs. Kaugnay nito, mga kabrigada, pinuri naman ni Senador Christopher Bong Go si Senator JV Ejercito sa kanyang kapwa health advocate sa pagsuporta at pagpasa ng nasabing batas.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, as of 8 o'clock kaninang umaga, walang namonitor na low pressure area dito sa bansa. Sa kabila niyan, mga kabrigada, malaki pa rin ang tsansa ng mga pagulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at Quezon, dulot na rin ng pag-iral ng amihan. Isolated o ang pulo-pulong pag-ulan naman ang mararanasan sa nalalabing bahagi ho ng Luzon dahilan sa epekto pa rin ng northeast monsoon. Generally fair weather na may mga pulong-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ang mararanasan sa Visayas Region. Malaki naman ang tsansa ng mga pag-ulan sa Surigao del Sur, Davao de Oro at Davao Oriental. Habang makakaranas naman ng isolated rain showers at thunderstorms ang nalalabing bahagi po ng Mindanao.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, paano nga ba makakaiwas ang mga magulang sa tinatawag na Sudden Infant Death Syndrome o SIDS para sa kanilang mga sanggol? Ang SIDS, mga kabrigada, ay isang seryosong panganib para sa mga sanggol, ngunit may mga hakbang na maaring gawin ang mga magulang upang maiwasan ito, mga kabrigada. Upang protektahan ang sanggol, siguraduhin patagilid ito matulog sa isang firm na kutson at iwasan ang mga malalambot na bagay sa crib tulad ng unan at stuffed toys. Mahalaga rin ang pagpapasuso, pagpapainit ng kwarto ng tama lamang at pagpapanatili ng malamig na kapaligiran upang maiwasan ang sobrang init. Higit sa lahat, mga kabrigada, pag-iwas sa paninigarilyo sa paligid ng sanggol ay isang pangunahing hakbang sa pag-iwas sa SIDS. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Bumiyahe po, mga kabrigada, ng 141 kilometro mula Bantayan Island patungong Cebu City si Maria Juana Momohara. Ito'y upang humingi ho ng tulong sa Brigada News FM Cebu para ho sa kanyang pamangkin na si Glitz Alcover, isang 15 anyos, mga kabrigada, na diagnose ng brain tumor. Ayon pa kay Maria, kinakailangan nila ng financial assistance para sa MRI at mga maintenance na gamot ni Glitz dahil hindi kayang tustusan ng sweldo ng mga magulang ng bata na nagtatrabaho bilang factory workers sa Metro Manila ang mga gastusing medical. Sa pamamagitan ho ng Brigada segment na Ronda Brigada, nakatuwang po ang One Tahanan Party List ay agad hong nagsagawa ng fundraising. Nagtulong-tulong ang mga kabrigada at nalikom ho ang stasyon ng 22,000 pesos na ipinaabot kay Aling Maria. Bagamat hindi pa agad gagaling si Glitch, mga kabrigada, taos puso nagpapasalamat si Maria sa mga kabrigada pong nagbigay ng tulong. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.